Winawasak at binababoy nila ang Pilipinas. Winawasak at binababoy ang isang presidente na mahal na mahal natin. Na ni isang kusing, ni isang sentimo, walang ninakaw sa Pilipino. Kung kaya nilang gawin ito sa presidente na napaka-popular, na mahal na mahal ng Pilipino, anong chance natin? Ordinaryong mamamayan. And in fact, ginagawa na naman nila talaga eh. Yung oxygen niya, si PRRD is 8 years old. Kanina pa ubos yung oxygen niya. Lampas 4 hours na. Walang hiya. Pakawalang hiya. Talaga. Wala nang batas ang Pilipinas. So, ililipad siya kasi hindi talaga papayag ang Supreme Court sa ganyan. Ibang bansa yan. No, The Hague, ang layo niyan.
Tama.
Si PRRD nga yung papuntang Hong Kong lang, pagod na pagod na siya. 8 years old na siya. No? So, yan yung ginagawa nila Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez para makalimutan natin ang katiwalian nila, yung pagnakaw nila sa Pilipino at kung ano-ano pa mga krimen nila. Winawasak at binababoy nila ang Pilipinas. Winawasak at binababoy ang isang presidente na mahal na mahal natin. Na ni isang kusing, ni isang sentimo, walang ninakaw sa Pilipino. Nagsilbi ng maayos sa Pilipino. At ganito ang isusukli natin sa kanya. So, nakakaawa siya. Nakakaawa si PRRD. Na natutulog siya. Nung kasama ko siya sa Hong Kong mga 2 days ago, nagrereklamo na siya na masakit yung likod niya. Pagka dinala mo na siya doon sa The Hague, death sentence yun. Kasi matagal yan. 10 years, 15 years. So, yun ang isusukli natin sa Pangulo na, tsaka hindi lang yun. Hindi naman tayo member ng ICC. Di ba?
Correct. So, illegal.
Yeah, it's illegal. Wala namang, ano yun, ibig sabihin, wala nang soberenya ang Pilipinas. Di ba? So, yung TRO na ngayon kaka-release lang ng Supreme Court, ang record kasi ni Martin Romualdez, hindi siya nakikinig sa Supreme Court. No? Biro mo, kataas-taasang hukom na natin yan. And I'm talking about, for instance, yung case ni Commissioner Guanzon, yung kanilang party list na pinapaupo na ng Supreme Court, ayaw ni Martin Romualdez. No? At kami sa SMNI, no? Nagtanong lang kung tama ba, Martin, na 850 million ang buwaka ng budget mo, pang travel mo, dahil doon na-detain kami. So, umuulit talaga ang kasaysayan. Kung sino si Ferdinand Marcos Sr., diktador, pasista, magnanakaw, ganun din ito.
At biro mo gagawin mo yan kay Rodrigo Roa Duterte na mahal na mahal ng Pilipino, na mula nung umupo siya, the whole time na nakaupo siya bilang Pangulo hanggang sa pagbaba niya hanggang ngayon, yung trust and approval ratings niya, walang nakakapantay kahit na sinong leader. Ngayon meron na yata. Pero while he was president, siya lang yung may ganyan. No? So, ganyan ang gagawin nyo. Ganyan. Hindi naman siya magnanakaw. Kahit isang sentimo, wala siyang ninakaw. Nagsilbi siya ng maayos. Nag-golden age of infrastructure tayo. Free education. Wala nang laglag bala agad-agad. Wala na. Ayun, bumalik. Bagsak yung CPP, NPA, NDF. Diba? So, ganito ang isusukli natin. Tsaka ano, sunod-sunod, walang batas. Walang batas na sinusunod.
Feeling nila mataas pa sila sa batas.
Sila yung batas.
Sila yung batas.
Doc Lorraine, yung kasaysayan natin, dalawang presidente na ho ang napatalsik sa pwesto ng taong bayan. Una na po yung Marcos Sr., pangalawa yung Estrada. Posible kaya magkaroon muli ng EDSA People Power or People Power 3 sa nangyayari kay Tatay Digong?
Sana. Sana. No, kasi nakita naman natin, wala siyang kakayanang mamuno. Walang respeto nga sa saligang batas. Diba? Ano ba yung saligang batas na yan? Ano yan? Parang McDonald's french fries? Hindi. No, inilikha yung 1987 Constitution in response doon sa pang-aabuso at yung pagtagal ni Marcos Sr. sa pwesto. At yung Constitution na yan, yan ang proteksyon ng bawat ordinaryong mamamayan laban sa isang mapang-abusong gobyerno. So in other words, sinusubukan na natin matuto yung batas na yan in response to the abuse of Ferdinand Marcos Sr. Na ngayon ay ginagano na naman ni Ferdinand Marcos Jr. Walang ipinagkaiba sa tatay niya. Inuulit lang yung pagkakamali. Pero sa atin, masakit. Masakit sa atin kasi mahal natin si President Duterte. Bakit natin siya mahal? Dahil bobo tayo? Ganun ba yun? Hindi. Dahil nagsilbi siya ng maayos. Hindi siya nagnakaw sa atin. Totoong naramdaman natin ang pagmamahal niya sa atin at pagkalinga. Nanood kayo nung Hong Kong rally, di ba? Sinusubukang siraan ng mga siraulo katulad ni Mon Tulfo, di ba, na fake daw na mga OFW yon. O, saan ka naman nakita ng ganong kabaliwan, di ba? Pero nakita natin, di ba? Nakita natin na yung pagmamahal at yung init nung pagtanggap kay PRRD at saka sa Vice President. So, Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, binabastos nila tayo pag binabastos nila itong dalawang ito. Kasi si Vice President, 32 million ang bumoto dyan. No, ang sinasabi ngayon ni Martin Romualdez, wala siyang pake kung 32 million. Sabi ni Bongbong, wala akong pake. Kami ang nandito ngayon, kami ang batas. Yun ang naririnig natin. So, biro mo, nandyan si PRRD ngayon sa loob.
Ano po ba ang gagawin ng mga ordinary Pilipino, mga mamamayan, para mapigilan itong pang-abuso ng gobyernong Marcos?
Ang sa totoo, no, ang kapangyarihan na hawak ng mga nang-aabuso sa atin ngayon, sa atin naman nanggaling yan, no? Kahit na sino mga political scientists mula pa noon, Rousseau, Hobbes, Locke, etc. Ang sinasabi talaga nila, ang kapangyarihan na yan ay galing sa taong bayan. At tayo din ang pwedeng bumagbawi niyan. Ang masama dito, nakalimutan nila kung kanino galing. Nakalimutan nila kung kanino galing yung kapangyarihan na yan. At ginamit yung kapangyarihan na yan para saktan tayo, para nakawan tayo. Hindi katulad nung na-experience ko nung time ni PRRD na nakikita ko siya, ginamit niya yung kapangyarihan na yon para sa mga kapuspalad, para bumuti ang buhay natin. Agad-agad nawala yung laglag bala, yung crimes natin, bagsak, hindi tayo natakot, di ba, for the first time. Tsaka for the first time, may free college education, golden age of infrastructure. Doon niya ginamit yung kapangyarihan niya. Hindi niya ginamit na tanim kaso, katulad ng ginagawa ng attack dog niya, si Diwata, di ba?
Correct.
So, nag-iimbento ng kaso at saka nagbibigay, mag-aaresto, wala man lang warrant of arrest, di ba? Tapos ngayon na may bumaba na Supreme Court decision, hindi pa nila papansinin. Hindi tayo papayag sa ganon.
Masyadong bastos.
Oo, hindi tayo papayag sa ganon. Papayag kayo na ililipad si PRRD sa labas ng Pilipinas?
Doc, sa tingin niyo po, sino po ang dapat managot sa pangyayaring ito?
Si Bongbong Marcos. Kasi siya ang presidente. Kahit na sabihin pa natin na yung asawa niya nagpapalakad o si Martin Romualdez, siya ang presidente. So, siya mananagot dito. Wala nang iba. Siyempre, papapanagutin pa natin yung mga kung sino pa, kung anong krimen na ginawa sa atin. Pero through it all, ito, Bongbong Marcos ito, siya ang president.
Last na lang, Doc, ano kaya ang magiging epekto dito sa maraming mga Pilipino itong ginawa ho nila na pag-aresto ng illegal kay former President Duterte at pilit pa dalhin sa Daet?
Nakakatakot ito, no, Bisdak. Nakakatakot talaga ito kasi kung kaya nilang gawin ito sa presidente na napaka-popular, na mahal na mahal ng Pilipino, Anong chance natin? Ordinaryong mamamayan. And in fact, ginagawa na naman nila talaga eh. Marami akong kausap dyan kanina na kung ano-ano pinagagawa na na krimen sa kanila na kahit nga, so kayang-kaya nilang gawin, no? Eh dapat sa isang demokrasya, civilian supremacy, tayo yung pinakamataas, tayo yung nasusunod. A government of the people, by the people, for the people.
For the people.
Eh hindi na ganon eh. Sinasabi na nila ngayon sila ang batas. So, ang nakakatakot dito pag pinabayaan natin ito, pag pinalampas natin ito, sinasabi natin okay lang. Okay lang gawin yan. Gawin yan sa akin, gawin yan sa mga anak ko, sa mga apo ko. Ito na yung magiging susunod natin na standard. Dito na sisiguraduhin, maniwala kayo, sisiguraduhin, sigurado ako na uulit-ulitin nila ito, palampasin natin ito. Kasi ang sinasabi nila, pwede pala, nagpapagahasa pala ang Pilipino, nagpapabili pala, natatakot pala, 'di ba? So, yun ang nakakatakot dito. Namimiligro ang ating bansa. Nasa dilim tayo ngayon. Pero ko hopeful ako talaga. Hopeful kasi kilala ko naman ang Pilipino. Alam ko, marunong tayong lumaban. Yan ang ating kasaysayan. Nakatayo tayo sa shoulders ng ating mga ninuno, ng mga bayani natin, na lumaban talaga sa mga nanunupil sa kanila. Alam natin kung paano maging malaya. So, I hope I'm not mistaken. Kasi ang magbabayad nito ay ang mga anak natin at ang mga apo natin.
Maraming salamat, Doc Lorraine. Mabuhay po kayo.
Thank you, ma'am. Thank you.
Thank you, ma'am. Thank you, Doc.
Naawa ako sa kanya kasi he doesn't deserve this. He doesn't deserve this. He deserves yung retire. Alam mo, nakatrabaho ko siya. So, nakita ko kung paano siya magtrabaho.
Ay, na signal ko.
Maraming beses nung nagtatrabaho kami, hanggang late ng gabi, naiiyak ako sa itsura niya kasi kahit na anong pwedeng magusot na gusot na. Sa kanya ko nga nalaman, pwede pala magusot medyas, pwede pala magusot yung nababaliktad na yung pantalon niya, umiikot na sa pagod. Yung sinasabi niya na sineryoso niya, dinibdib niya, totoo yun. No? At as a result of that, kasi siya yung leader namin, dinibdib din namin, talagang inaruga namin ng Pilipinas, mahal na mahal namin ng Pilipinas dahil yun ang, ganun yung leader namin. Sinasabi niya sa atin noon, di ba? Pag kayo inabuso sa customs, dalawang sampal, isa galing sa inyo, isa galing sa akin, at lakasan niyo para umabot sa akin, di ba? So in other words, galit na galit siya sa mga abusadong nasa poder. I cannot think of any other thing na talagang nagigigil siya. Kasi nga, yung sinasabi niya, no, na hindi kayo special, mga trabahante lang tayo sa gobyerno. Dapat ganon. Pero ano nangyari ngayon? Aba, para tayong mga Mga sugar daddy na nagpapakain ng mga mahilig mag-party, mahilig mag-fireworks, fireworks, di ba?
Tama, tama.
Tapos habang nagugutom yung mga anak natin, di ba? So masakit sa amin, no? Yung Team Duterte na nakikita namin, wala talagang pagmamahal. No?
Laban lang, Doc.
Yeah, laban lang.
Sama po kami dyan.
Laban lang, laban lang.
Duterte! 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 Duterte!